Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, pambato natin sa Miss Cosmo na si Chelsea Fernandez. Umaarangkada na sa Vietnam. So manalo kaya ng corona? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. Syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Cosmo tayo ngayon. So ayan, katatapos lang ng Miss Universe, Miss International. Ngayon naman may dalawang pageant na talaga namang ay nako kaabang-abang. Ito nga ay ang Miss Cosmo. Yes! So start na nga ang bakbakan ng mga kandidata dito sa Miss Cosmo. So ngayon, ang tanong dyan ay, kamusta naman ang ating pambato na si Chelsea Fernandez? Yung iba sinasabi nila mukhang mahina daw si Chelsea Fernandez. Naku, hindi. Akala lang ninyo yun. Ako naman, ang tansya ko kasi dyan kay Chelsea, pag simula ng pageant, medyo ano yan eh, tahimik lang. Oho, wala talaga siyang ano, hindi talaga yan na matata. Yung kumbaga hindi siya madaldal. Kumbaga tahimik lang. Tapos yung eksena niya, ah, simple-simplihan lang. Kasi nga nandoon nga na nangangapa siya. Nangangapa pa siya sa mga, kumbaga parang, yung kumbaga sa sasakyan ay pag binuksan mo, hindi kagad pinaandar. Kumbaga pinaiinit yung makina. Pero knowing Chelsea Fernandez na talagang, ay nako, sobra yan kapag umarangkada na, di ba? So yun. So sa simula lang yan, ganyan tahimik. Tapos yung eksena niya, sobrang low-key lang yung mga ganap niya. Eh paano naman kasi mahaba-haba yung pageant na to, tatagal ng three weeks yata. Kung hindi ako nagkakamali, three weeks, di ba? So yung itatagal ng pageant, kaya yan ay si Chelsea ay medyo yung arangkada niya ay nasa sistema na parang pababa, tapos biglang tataas, ganon. So alam natin yan. Ayan din yung nakita natin doon sa ano eh, yung sumali yan sa Miss Universe Philippines, di ba? Ano lang, tahi-tahimik lang, tapos ang arangkada niya, low-key lang, tapos biglang pak, yung malapit na yung pageant. Tingnan ninyo, oh, Miss Cosmo ang ating gandang Chelsea Fernandez, di ba? So, Ano bang aasahan natin kay Chelsea Fernandez? Ang dapat nating asahan kay Chelsea, yung arangkada. Yung talagang alam mo, makikipagpukpukan yan. Pasarela, wala akong problema kay Chelsea Fernandez. Magaling mag-execute yan. Styling, wala din akong problema dyan. Talagang alam mo naman yan. Pasabog yan sa red lipstick. Yung mga tipong ganon. Alam kasi ni Chelsea kung paano niya dadalhin yung sarili niya, yung atake na gagawin niya. So, yun yung nakaka-excite kay Chelsea na kapag nagsimula na, alam mo na talagang makikipagbardagulan niya ng bonggang-bongga. And then, sa mga gown naman na gagamitin niya, Diyos ko, <laughs> alam natin na eksena yan at pasabog din yan. So, wala akong problema kay Chelsea. Alam ko at tiwala ako kung paano yan mag-progress sa isang kompetisyon. At yun ang dapat nating abangan sa kanya, di ba? So, eto na nga, start na ang botohan. So, meron na naman silang mga pag-gateway, gateway dyan. So, alam na ninyo. So, nasa sa inyo yan kung boboto ba kayo. Nasa sa inyo yan kung susuporta ba kayo. Kung ibubuhos ba ninyo yung one hundred percent na suporta pagdating sa botohan. So, syempre, yung mga gustong bumoto ay bumoto lang ng bumoto. Pero parang feeling ko kung parang money maker na siya, so dead man na lang, <laughs> ganon. Kasi parang ako naman naniniwala naman ako na kayang makarating ng ating pambato. Si Chelsea, tansya ko sa kanya, kaya niyang makarating hanggang top five na walang botohan. Mm-hmm. So, naniniwala ako na papalo ng papalo yan. Kasi iba kasi yung galing ni ano eh, ni Chelsea, matapang eh. Yung alam mo yun na parang, no, may ibubuga ako dito. So, nung last year, sana natuto na tayo sa experience natin. So, alam na ninyo kung ano yung nangyari nung last year, di ba? So, alam naman natin na, na si Ahtisa ay naaksidente dito. Tapos, ayun, binigay natin one hundred percent para kay Ahtisa yung sitwasyon na dapat na, alam mo yung suporta talaga, one hundred percent yun eh. Tapos, ganun yung nangyari. So, medyo ngayon ay dapat kalma-kalma lang tayo. Pwede naman kayo bumoto kung mga free vote, mga ganon. Pero yung sasabihin nyo yung magbabayad pa kayo, parang kayo na yan, nasa sa inyo na yan kung gusto ninyo. Kung gusto ninyo suportahan si Chelsea sa botohan, go lang. Pero ako na nagagaranti sa inyo na lalaban niya si Chelsea at kaya ni Chelsea makarating hanggang sa dulo ng kompetisyon. At hindi rin ako magtataka kung mananalo pa si Chelsea kasi feeling ko talagang kaya niya to. Mm-hmm. So, isa pang corona para sa Pilipinas ang dapat nating abangan. So, ayan nga si Chelsea Fernandez sa Miss Cosmo. Pero syempre, hindi lang si Chelsea ang lumalaban. Kahit si Cyril Payumo lumalaban din dito sa Vietnam. At ang kanyang ano naman ay Miss Charm. So ang Miss Charm ay two weeks yata yung pageant nila. So alam ko naman na si Cyril ay handang-handa din yan. Alam mo naman yan si Cyril. Iba din yan umeksena. Magaling din yan. So yon. Kaya ako parang feeling ko wala tayong problema sa mga candidates natin ngayon. Itong taon na to, napakalakas ng ating mga kandidata. Ito yung tinatawag ko na talagang very power talaga yung mga girls natin, no? So, parang feeling ko silang dalawa ni Chelsea Fernandez makaka-top five. So, mananalo ba tayo ng corona? Depende. Kasi alam naman natin ang Vietnam, aminin man natin o hindi, hindi nila tayo bet manalo dyan. So, sino bang kandidata natin ang mga pinadala natin sa Vietnam na anlalakas? Andiyan dyan si Liana Aduana, ang lakas ni Liana Aduana at ang galing sa com skills, pero ginawa lang nilang first runner-up, di ba? Oo, sa totoo lang, si Chelsea, si Aliana Aduana, pwede na ngang manalo yun eh. Pero ginawa lang nilang first runner-up, di ba? Meron pa tayo yung lumabas sa tourism, di ba? Na ang lakas-lakas din. Tapos, ang ginawa lang din nila, first runner-up, di ba? So, kung iisipin mo, uh, madalas, kadalasan sa mga candidates natin na inilalaban dyan sa Vietnam, hindi talaga nagta-title. But, ngayon, tingnan natin kung mabibreak nga ba ni, ni Chelsea Fernandez at saka ni Cyril Payumo. Kay Cyril, medyo oh, parang ang feeling ko, ang matinding kalaban ni Cyril si Adele. Kasi si Adele kasi, ano yun eh, ex-senadora din yun eh, di ba? Magaling din yung pasarela noon. At iba din mag-ora-ora yun. Kaya sabi ko, ay si Adele ang, malak- ang malakas na kalaban ni Cyril Payumo. Ang maganda lang sa kanila, pareha silang matangkad, di ba? Pareha silang ano, pareha silang bongga. So ngayon na magaganap yung sashing ceremony ng Miss Charm. So tingnan natin kung ano ang eksena ni Cyril. So nakita ko yung damitan niya kanina, ay bongga, ang ganda. Talagang palaban ng lola mo. Sa bagay kasi, ang tagal din hinintay ito ni Cyril eh. So mahigit dalawang taon. Si Cyril, magaling sa kanya, styling din. Magaling din yung styling niya, for sure. Tapos, magaling din yung pasarela niya. Sobrang panalo din. Gusto ko yung magpasarela si Cyril, maano, magaang tignan. Tapos, yung beauty. So, syempre, Miss Charm to. Kailangan red lipstick ang labanan, <laughs> di ba? So, ayon. So, umaasa ako na si Cyril ay mapapansin ng organization at makikita at ma-appreciate nila yung gandang, gandang Pinay. At Maganda si Cyril, mestiza, o, di ba? So, I hope na sana makuha to ni Cyril. Nung una, yung wala pa dyan si Adele, sabi ko parang kay Cyril na to. Oho. So, talaga nung ano-ano, sabi ko, kung nung last year nilaban natin si Cyril, si Cyril ang nag-title doon. Feeling ko lang ha. Kasi yung ganda kasi ni Cyril eh, iba eh. Kaya lang ngayon kasi nandiyan dyan si Adele, but kumpiyansa pa rin naman ako kay Cyril na makukuha niya yan. Kaya niya yung makuha. So, sa ngayon, tingnan muna natin, top five. At tingnan natin yung proseso nila. So, yon. So, good luck kay Chelsea at good luck din kay, Sa- kay Cyril Payumo. So, ito na yung matinding bakbakan para sa Miss Charm at saka sa Miss Cosmo. So, ito na yung huling pageant ba ngayong taon na to. Oo, parang, ay hindi pa, meron pang Mister Friendship eh. Ay, okay. So, ayan na nga, sa mga girls, ayan na yung huling pageant at tapos na. So, looking forward na tayo for twenty twenty-six. Pero syempre, wag muna natin kalimutang suportahan si Chelsea Fernandez at saka si Cyril Payumo. So, parehas yan malakas. Parehas yan na parang feeling ko makaka-top five talaga sila. Parehas silang pwede ding manalo. Malay ninyo, di ba, back to back ang winner, ang winner natin dyan. Pero ang tanong, papayag ba sila? <laughs> Di ba? Papayag ba yung Vietnam? Kasi di ba, parang pag dito sa Thailand, medyo wala silang insecure sa mga girls natin. Pero pag dyan sa ano, may pagka-insecure na eh, yung mga, yung mga Vietnamese. <laughs> Charot. Yung simple lang sila, pero alam mo yon, pag sa bansa nila, parang pag Philippines, imbiyer na sila. Ganon. Feeling ko lang ha, kasi ganon yung nangyayari, ganon yung parang, parang, ah, okay. So tahimik lang sila tumirada, pero parang gusto nilang ipamukha sa atin na mas maganda sila kaysa sa atin. Ganon yung nafe-feel ko sa kanila kapag dyan sa Vietnam ginagawa yung pageant. Katulad na lang nung last year sa Miss Cosmo, di ba mas nakarating pa sa top five si Vietnam more than kay Ahtisa. Eh for sure naman, mas maganda si Ahtisa sa personal more than dito kay Miss Vietnam, di ba? So yon, so ganun talaga. But let's see kung ano ang magiging eksena ni Vietnam at saka ni Philippines dito sa Miss Cosmo at saka sa Miss Charm. Diba? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Siyempre, maraming salamat sa inyong lahat sa support at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakakasubscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Siyempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.